Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay Genesis, Kabanata 39, talata 1 hanggang 5. Si Jose at ang asawa ni Potifar. Dinala nga si Jose sa Ehipto at dooy ipinagbili siya ng mga Ismaelita kay Potifar, isang Ehipsyo na pinuno sa pamahalaan ng Paraon at kapitan ng mga tanod sa palasyo. Sa buong panahon ng paglilingkod ni Jose sa bahay ni Potifar ay pinatnubayan siya ni Yahweh. Anumang kanyang gawin ay nagtatagumpay. Napansin ni Potifar na tinutulungan ni Yahweh si Jose. Kaya ginawa niya itong katiwala sa bahay at sa lahat niyang ari-arian. Mula noon, dahil kay Jose ay pinagpala ni Yahweh ang buong sambahayan ni Potifar pati ang kanyang mga bukirin. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Genesis, chapter 39, verse 6 to 10. Ipinagkatiwala ni Potifar kay Jose ang lahat, maliban sa pagpili ng kanyang kakainin. Si Jose, matipuno at magandang lalaki. Dumating ang panahon na pinagnasaan siya ng asawa ni Potifar. Sinabi nito, "Sipingan mo ako." Tumanggi si Jose at ang sabi, "Panatag po ang kalooban ng aking Panginoon sapagkat ako'y narito. Ginawa niya akong katiwala at ipinamahala niya sa akin ang lahat sa bahay na ito, maliban sa inyo, sa kanyang asawa. Hindi ko po magagawa ang ganyan kalaking kataksilan at pagkakasala sa Diyos." Hindi pinansin ni Jose ang babae kahit araw-araw nitong nakikiusap na sumiping sa kanya. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw na pag-aalay na aking puso mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-39 ng Genesis, versikulo 11 hanggang 15. Ngunit isang araw nasa bahay si Jose upang gampanan ang kanyang tungkulin. Nagkataong wala roon ang ibang mga utusan. Walang ano-ano'y hinawakan siya ng babae at sinabi, "Halika't sipingan mo na ako." Patakbong lumabas siya, ngunit nakuha ng babae ang kanyang balabal. Sa pangyayaring ito, nagsisigaw ito at tinawag ang mga katulong na lalaki. "Tingnan ninyo, dinalhan tayo ng asawa ko ng Hebreong ito para tayo hamakin. Sukat ba namang pasukin ako sa aking silid at gusto akong pagsamantalahan? Mabuti na lamang at ako'y nakasigaw."
Pagsigaw ko'y kumaripas siya ng takbo at naiwan sa akin ang kanyang damit. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Genesis, Kabanata 39, versikulo 16 hanggang 19. At ang sabi, itinago niya ang balabal ni Jose hanggang sa dumating ang asawa. Sinabi niya rito, ang Hebreyong dinala mo rito ay bigla na lamang pumasok sa aking silid at gusto akong pagsamantalahan. Nang ako'y sumigaw, kumaripas ng takbo at naiwan sa akin ang kanyang balabal. Nagalit si Potifar nang marinig ang sinabi ng asawa. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Good evening, everyone. Our devotion for today is from the book of Genesis chapter 39, verse 20 to 23. At dinala ng kanyang Panginoon si Jose at inilagay sa bilangguan, sa dakong pinagkukulungan ng mga bilanggo ng hari, at siya'y natira roon sa bilangguan. Datapwat ang Panginoon ay sumakay Jose at iginawad sa kanya ang awa at pinagkalooban ng biyaya sa paningin ng katiwala sa bilangguan. At ipinamahala ng katiwala sa bilangguan sa mga kamay ni Jose ang lahat ng mga bilanggo na nasa bilangguan at ang lahat ng ginagawa roon ay siya ang gumagawa. Hindi tinitingnan ng katiwala ng bilangguan ang anumang bagay na nasa kanyang kamay sapagkat ang Panginooy sumakay Jose at ang kanyang ginagawa pinagpapala ng Panginoon. This is our word for God. Amen.